So hi guys, good morning sa ating lahat mga kasari. Welcome back to my YouTube channel, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So bago ang lahat mga kasari, nais ko muna kayong batiin ng magandang umaga and welcome back to my YouTube channel. So pasensya na, ngayon lang ako nakapag-vlog ulit dahil nga may mga <laughs> ibang ginagawa tayo mga kasari, no? So for today's video mga kasari, at bago pa pala mga kasari, kung kumustahin nyo naman yung aming sari-sari store, sa awa ng Panginoon ay patuloy pa rin naman tayong umiikot ng umiikot. So <laughs> ay nakapag-serve pa din tayo sa mga customer mga kasari, and meron pa naman tayong syempre ganun pa din yung ating sari-sari store mga kasari, and nagpapasalamat tayo sa Panginoon kahit papaano ay napaikot pa din natin yung ating tindahan. Yeah, yung ating mga paninda pala, hindi yung tindahan yung umiikot. <laughs> So for today's video mga kasari, may share ako sa inyo, ito naman ay sa JTI. So, umpisa natin yan agad-agad mga kasari pagkatapos lamang ng mga ilang segundo. <laughs> Hindi, ito na nga mga kasari. So, i-update ko lang kayo mga kasari. So, alam ko nagtataas na din dyan sa inyo mga kasari, no? Yung mga sigarilyo natin dyan sa PMFTC or sa JTI. So, alam ko mataas na din, magtataas na din dyan sa inyo. Kasi last week pa itong mataas eh. So, kaya lang, last week ay naka-avail pa din ako ng old price. So, yung nakuha ko last 2 weeks ay old price pa din yun mga kasari. So, kasi nga may ano parang, iwan ko basta sabi nung agent, maka-avail pa daw ako ng old price. So ayun, sinamantala ko, kaya lang isang rame lang at saka 9 sa siyam na kaha lang yung aking na-avail sa old price doon sa Winston. Tapos yung sa Mighty, so 10, isang rame lang mga kasari, no? Yung ating na-avail sa old price. So ngayon talaga mga kasari is hindi na old price, new price na talaga yung ating nakuha kay JTI. So wala na akong old price. So ito ay aking ibabahagi sa inyo. Ayan, ito lang naman mga kasari, tig-iisang rame, ay dalawang rame yung Winston, tapos yung Mighty at saka Mighty Puti ay iisa. Tig-iisa lang. So bali dalawang rame yung Mighty. So ayan, nabawasan na kasi may bumili ng Mighty at naubusan ako ng sigarilyo talaga mga kasari. So kaya nabawasan ng isang kaha. Ayan. So nahulog yung isa. <laughs> At teka lang, meron akong kukunin doon sa loob ng tindahan. So dahil may ano kasi mga kasari, may pa-promo si JTI. So hindi ko sana i-avail to, kaya lang mas maganda na rin. Ito kasi mga kasari ay hindi mabinta sa aming sari-sari store. So yung Winston na Blast ay hindi talaga, ano ba to? Mint Burst Max. So hindi siya mabinta. At ito yung Max Call ay medyo nakilala na dito sa amin. So naubos din naman to sa dalawang linggo. Minsan hindi naubos yung dalawang kaha sa dalawang <laughs> linggo. Ayan. So, nag-avail ako dito sa pa-promo nila mga kasari. Kapag kumuha ako ng isa nito at dalawa nito, so yung pa-promo ng JTI is merong apat na pa-free na kaha sa Winston. Yan. Tapos sa Mighty, dalawang kaha din yung pa-free sa isa. Sa dalawang kaha na Mighty Blast, so dalawang kaha na free sa Max Cool kapag kumuha ka nito sa Max Cool at saka sa Winston. So ito yung pa-free. So sabi ng JTI, sabi ng agent. So kaya nag-avail ako mga kasari. At ang babayaran natin lahat mga kasari next week is, bali yung total kasi mga kasari is 7,555 pesos. So dahil nga may discount tayo doon sa pa-promo na naka 942. So na minus yung 7,555, ima-minus ng 942 mga kasari. So bali yung ating babayaran is 6,613 pesos na lang. So ewan ko kung tama ba, pa-free ba ito? <laughs> Hindi ako sigurado. <laughs> Basta yun yung mga babayaran natin mga kasari. Ayan o. Diba? So yan yung ating babayaran next week. Yan. So 6,613 pesos mga kasari. So magkano na ba yung ating bintahan dito sa Winston mga kasari? Yung suggested price ng JTI sa Winston is 9 pesos, sa Mighty is 8 pesos. So bali dalawa kasi kami mga kasari yung magkasunod na tindahan. So JTI din yung kanyang sigarilyo. At syempre pareho kami ng presyuhan kasi pag hindi ko isabay sa kanya, so di mabibinta yung aking paninda na sigarilyo. Tapos pagdating ng bayaran, so wala <laughs> akong ibabayad kung medyo mataas sa akin. So kaya pareho kami ng presyuhan. So sa iba mga kasari, hindi 9 pesos, sa iba talaga 17 pesos. No, 10 pesos yung isang stick ng Winston. So magkano lang yung tinutubo natin dito mga kasari? Ang kukunti na lang, di ba? So sa 9 pesos, tapos yung per kaha kasi nito mga kasari is 163 pesos. So kung tig 9 pesos lang yung bintahan mo. So di ako sigurado kung 17 or 15 pesos yung tinutubo natin dito sa isang kaha. So di ba, kukunti na lang. So okay lang, basta maubos lang <laughs> sa loob ng 2 linggo. So ito lang yun mga kasari yung ating nakuha kay JTI. Yan. So Mighty, isang rim, na Winston, dalawang rim, tapos yung Mighty Puti, isang rim, tapos may pa-promo tayo dito na Mighty Blast, Max Cool, tapos Winston Mint Burst Max. Yan. So ito, tapos bali yung ating Winston is dalawang rim at saka apat na kaha. Tapos yung ating Mighty Pula, isang rim at dalawang kaha plus dito. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at magkano na rin ba yung bintahan nyo dyan sa inyong mga sigarilyo. So alam ko mabinta pa rin ito kahit mahal na. So maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking mga video at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung mapapanood mo ang video ito, huwag mo kalimutan i-like, comment, share, and subscribe my YouTube channel din. Paki-click yung notification bell para ma-update ka sa ating iba pang mga video na i-upload about Sari Sari Store. So maraming salamat sa inyong lahat and good morning. Ingat tayong lahat mga kasari dahil may masama yung ating panahon and keep safe sa mga apektadong mga lugar. So maraming salamat and happy, happy selling mga kasari and bye bye. Good morning everyone. Thank you.